Patay to, pre. Patay to, pre. Manood kayo. Watch and learn how to kill that freaking shit, boy. Uy. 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 Pang! Pang! <laughs> Sige! Gi, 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 gi! Pang! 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 <laughs> Putragis na yan! Sa pool!
Hindi, wow.
Tidi, tidi, tidi. Tower, tower. Patay na to. Tangina, nag-flicker ka pa dyan, ha? Killing spree ako. Gagi ka ba? Top global to.
Wala akong pakialam.
Ako, hindi ako nagbaban eh. Ano, pababanin ba tayo? Hindi ako nagbaban eh. Hindi ko gagawain magban ng hero eh.
Huwag kang buwisit ha, huwag kang kupal, putang ina mo ka.
Bilang isang malakas, you don't need that anymore to ban that hero.
Kupal!
Okay, sino naman tayo ngayon? I think pinakapaborito ko ditong mga kanpre is si Lady Sun tayo. Talagang si Lady Sun, isa sa pinakamalakas kong favorite character ko, men.
Wala kaming pakialam!
One of the best hero na pwedeng mambugbog sa lahat ng supot dito. Papakita natin sa kanila na gaano tayo kalakas, boy.
Baka tanga-tanga ka.
Kita mo naman yung skin ko, di ba? Napakalakas niyan, men. Kapag naka-skin ka ng ganito, pre, talagang nagdadag siya ng example, 80% lang yung kan mo, yung kakayahan mo sa karakter nito. Pero pag ginamitan mo ng skin, magiging 100% na yung lakas mo.
Tayo na, adi kaya ate.
Uy, putragis, ano kalaban natin? Mga puta, mga Vietnam! Vietnam yung kalaban natin! Wawasakin ko yan!
Napakatapang muna tao.
Ano, paano ba sila magsalita? Paano ba sila? Chano, nye, no, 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 ne, che, no, ne, no, nye, no, ni, nye, mo, nye, mo, nye.
Nakadrugs ka ba?
Idol ko mga Vietnamese eh. Talagang napakasulit dyan sila, pre, oh.
Ulol!
Tara, let's go! Eto na, tingnan nyo mabuti, pre, ha.
Wala akong pake.
Ano, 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 ha? Ano gusto nyo? Ano gusto nyo? Ito, gusto nyo putok? Bang! Oh, di ba? <laughs>
Ano nakakatawa?
Nagulat siya! Bang! <laughs> Bang! <laughs> Tanga!
Ang lakas ng tama mo!
First blood, oh. Pasukin mo, pre. Bang! <laughs> Tanga! Ano, ah? Bang! <laughs> Tanga!
Tatamahan kita!
Ano, ah? Papalag kayo, ah? Bang! <laughs> Pang! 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 <laughs> Ano, ah? Gusto mo ikaw? Putang sige, sige, patay. Pang! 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 Kunti na lang! Kunti na lang!
Daddy, chill.
Ay! Ay! Oo, oo, oo. Ano, ah? Ano, ano, ha? Ano, ha? Ano, ha? Ano kayo, ha? Kaya nyo ako?
Napakatapang muna tao.
Patay to, pre. Patay to, pre. Manood kayo. Watch and learn how to kill that freaking shit, boy. Uy. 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 Pang! Pang! <laughs> Sige! Gi, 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 gi!
Pam, pam, pam! <laughs> Putragis na yan! Sa pool!
Hindi, wow.
Ito pa oh. Ito pa oh. <laughs> Ubus! Ubus. Boom! Ayun pa, ayun pa. Habol, habol, habol. Pang, pang! Okay, pre! Okay, pre! Patay ito, pre! Pak! Ano ka, ha?
Mayabang ka ba?
Ano ka? Lady Sun user to! Lady Sun user to, ha? Ano? Papalagay sa akin! Hindi nyo ko kilala kung paano ako naglalaro ng Lady Sun user!
Ang lakas ng tama mo!
Ayan na, putang na, si Superman! Nice one!
OA talaga.
Tidi, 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 tower, tower. Patay na to. Tangina, nag-flicker ka pa dyan, ha? Killing spree ako, gagi ka ba? Top global to.
Wala akong pakialam.
Hindi mo ko kilala, boy. Ha? Isa ako sa pinakamalakas maglaro dito sa HoK. Lahat ng blue player, tinalo ko na.
Tangina mo, pare.
Ito. Nito. O, kita mo? Kung gaano ko kalakas, rampage na ako, pre. Nakikita mo ba yon? Ano, ah? Triple kill, men! Kita mo yon?
Magaling kang kupal ka.
Basang-basa ako kung gaano ko kalakas, boy. Talagang naninindigan yung lakas ko mag-HoK. Top global ako dito, eh.
Anyabang mo, angas mo ah.
Ah, top global ako dito, pre. Patay to, patay to, patay to, patay. Legendary, pre! Kita nyo yon?
Obvious ba?
Basa nyo ba yon? Putang ina, joke lang! Ah! Tayo isang kabam!
Grabing bunganga yan, sobrang loud.
Mama, mama, mama. Let's go, boy! Putragis, ang lakas ko talaga. Walang makakatalo sa akin, walang makakapigil.
Kupal ka kasi.
Wala pala itong mga Vietnam eh. Mahina no? Mahina, pre. Patunay lang talaga na malakas tayo. Joke lang. Ayan na, papunta na sila, men. Talaga. Talagang napalakas ko. Legendary na ako, pre.
Wala akong pake.
Huwag niyo muna tapusin, putang ina, men. Gusto ko magsabis dito. Ba't niyo tinatapos? Mamatay kayo. Sige, huwag niyo tulungan yung kasama natin. Para kan.
Grabe, double kill si paring supot, oh.
Talaga? Hindi sana pinabillboard mo.
La, medyo may nahinaan ako sa mga kalaban ko, ah. Mukhang dito naliligo, ano. At ganito yung mga kalaban natin dito, pre. Kapag naglalaro ako, takot yata yung mga magagaling dito, eh, no? Takot sila maglaro, eh. Maglaro kayo nga. Gusto ko kayo makalaban, men.
May pagka mo ang burat ka kasi.
Takot ba kayo mabawasan yung kanyo, yung star nyo, men? Huwag ganun. Parang ganito kasi yung laban. Di ako, walang challenge-challenge, eh. Walang ka-challenge-challenge sa akin.
Sunod-sunod yung salita mo eh, para kang baril eh.
Medyo, kan eh, boring eh. Medyo boring, pre. Gusto ko yung kan. Sige na. Gusto ko yung malalakas maglaro. Sige na, gusto ko yung malalakas. Ayoko ng supot. Okay? Ayoko ng supot. Tangina, ba't parang walang damage yung hero ko?
Bobo ka kasi.
I came to you and never last too much. What do you want to be?
Pagkakalamig.
Hoping you understand, you know it's true. Huwag niyong tapusin, tanga! La, putang ina, dinatapos na putang. Ang hinang kalaban, may napaka-boring naman itong mga kalaban na to.
Alam mo kung kasama kita, sinalaksak kita nitong putragis ka.
Di man lang ako pinagpawisan. Why so easy? Just answer me! Why so easy?
What the fuck?
Ako MVP dito, siyempre. Alam niyo naman siguro, pag ako nag-Lady Sun, talagang MVP yan. Tara, rinig mo yung MVP yan, no? O, kita yan, MVP, di ba?
Bobo ka ba?
Sinasabi ko sa inyo, top global ako. Isa sa pinakamalakas mag-Lady Sun. I-search nyo sa internet, sino ang top global Lady Sun user. Lalabas yung pangalan ko dyan.